Hello guys, good morning, good afternoon sa lahat ng mga kabayan ko. Saan man kayo sa iba't ibang panig sulok ng mundo guys. Mabuhay tayo mga Pilipino. Dito tayo sa update tayo guys. Dito tayo sa paresan ni Madam Diwata dito sa Pasay. Update natin yung kanyang paresan kasi medyo pinagawa niya at komportable, malapad, mas maliwalas. Komportable ka komportable pag umulan kasi masyadong malapad at saka ito. Pakita natin muna yan, mas lalong pinaganda, mas lalong pinalinis guys. Bali yung tinatayuan ko ngayon guys, dito yung kanyang pinaka main dati sa kainan. Ngayon, doon yung kainan, na inusog niya doon sa dulo. Ayun. Yan. Sa loob, yan. Okay guys, panoorin niyo lang aking video. Video tayo. Let's go! Bang! Napakalakas yung ulan dito guys. Pumunta tayo sa ano ni Diwata. Pakita natin na sobrang lakas ng ulan. Tingnan mo, yun. Grabe. Parang binubuhos yung tubig ulan ngayon. Actually, ito yung bubong ni Madam Diwata. Ang ganda, komportable ka dito. Kaso nasa gitna naman na tumutulo kasi alam naman may hindi mo pwedeng putulin yung punong kahoy kasi temporary bubong na lang to. Temporary bubong lang, temporary yung pagkagawa ng bubong to kasi ano, hindi naman siguro ito kay Diwata yung lupa. Pinagawa ng Diwata ito para lang may bubong yung sikain ng mga tao pag ano. Kasi dati yon, pakita natin sa kanyang tent kasi guys, mapansin niyo yung kanyang tent, marami talagang mababasa pag may kumakain kasi hindi naman pantay kasi yung kanyang tent, bawat payong or bawat tent may kanya-kanyang bubong, pero pag once na lumipat ka sa kabila, siyempre malakas yung agos ng tulo, kaya yon. Kaya update natin na sobrang lakas ng ulan, yun. Alam ko na dyan si Diwata sa loob kasi mayroong ilaw yung kanyang kubol. Kubol ba yan? O kanyang container van yan, oh, sa loob. Ayan. Yan pala. Nakaumpukan na yung mga tao kasi sobrang lakas ng ulan. Ayun. Ayan, oh. Baha na guys, oh. Ayun. Mamaya lapitan natin pagkatapos ng ulan kasi magte-take out tayo ng chicken din kasi baka umuwi tayo maya mga alas 7 or alas 8 ng gabi. Ayun. Update lang natin guys. Ito pala yung bubong ni Diwata. Ayun. Update natin yung bubong Diwata. Ayan. Actually, paikot ito guys. Paikot. Papansin nyo.
Ang ginawa ni Diwata, paikot, sa gitna, walang bubong, pero ito pa, sa paligid, mayroon niyang bubong pa, ano, paikot, papunta sa kanyang kitchen. Ayan. Ang basta tinuturo ko, yun na yun. Yan guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga kababayan ko. Please, paki-follow na lang yung aking Facebook page. Same lang sila ng aking YouTube channel. Ang aking official name, Joy Tenorio's vlog. Please subscribe, share, like, comment. Kaya lang po guys, kung paki-share naman guys yung aking mga channel, kung saan nakarating yung aking mga video na pinag-upload sa aking channel. Kaya po guys, malaking tulong sa akin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga kababayan ko, saan man kayo sa iba't ibang panig sulok ng Pilipinas or mundo. Mabuhay tayo mga Pilipino. Yun ang labasan ng ano, ng karsadahin sa gilid ng ano, Diwata. Yan, maraming salamat. Ang lakas talaga ng ulan guys, oh. Baha na, oh. <clears throat> Guys, bago tayo umuwi, pipila muna tayo kasi mag-take out tayo ng chicken na pares. Pila muna tayo guys, pila-pila tayong Chicken Joy.
Shout out ko dyan, Birds, kay ano, John Mer Inong, mapagmahal.
<laughs> John Mer Inong.
John Mer Inong, taga ano yan? Asa ito lugar si Birds? Davao.
Ah, Davao, Davao.
John Mer Inong, Davao, mapagmahal.
John Mer Inong daw, <laughs> shout out daw. Sabi ni, pangalan mo, sir?
John Mer Inong, mapagmahal, maupay na gabi.
<laughs>
Nandito tayo ngayon sa Diwata.
Ah, okay. Thank you, thank you. John Mer Inong. Shout out, shout out dan. Sabi ni Kuya.
Shout out, shout out.
Pila tayo guys dahil pauwi na tayo, kaya bili mo tayo ng chicken ni Diwata. Bale, pangalawang bili ko na to guys. Unang kain ko rito guys, yung
Mas matanda to kasi.
Chicken
Break time, makabukas dito lagi.
at saka yung pares with buto-buto.